Nawa kapatid, ang bawat binibigkas ng mga bibig ay siyang pinag-iisipan bago ito bibitawan.
Magpakatalino.
Kung bibigyan po natin ito ay ating isasabuhay, napakaganda talaga. Bago natin bigkasin sa ating mga kapatid, sa mga kakilala natin, is pag-isipan natin kung nakakasakit tayo. Kung mm, mag-iisip siya ng hindi maganda, sasabihin natin, magkakaroon ba siya ng tarak kapag sinabi ko to? Kailangan bago natin bigkasin, sabi niya, is pag-isipan natin, no? Sapagkat ang bibitawan, sapagkat ang lumalapit, lumalapit ay siyang nagnanais ng kaliwanagan. Hindi ba, kapatid? So, yan po yun. Mayroon po tayong mga hinihikayat na mga kapatid natin, no? Uh, nagpupunta-punta tayo sa mga ibang lugar. Pero nung magpunta sila dito sa ating bahay dalanginan, is uh, mayroon tayong nagawang hindi maganda, mayroon tayong nabigkas na hindi maganda, na akala natin ay maganda sa paningin natin, sa pandinig natin, sa ating sarili, ha? Pero sa kanya is hindi maganda. So yun, uh, nag-aakit tayo, pero umalis din sila kasi mayroon silang hindi nakita, na hindi nagustuhan, na hindi maganda sa ating. Okay ba yun, kapatid? So, dapat mag-ingat tayo, mga kapatid, kasi sa pananalita, sa kilos at galaw. Ngunit ikaw'y mapag-aralan sa lahat. Ngunit ikaw ay mapag-aral sa lahat, kapatid. Kahit ganun, kalakasan ng inyong liwanag, ikaw pa rin. Ikaw pa rin ay susubukin. Susubukin sapagkat yaon ang hinuhugot, hinuhugot ng iyong nahahawakan, ngunit ganun pa man, mapag-aral ka, kapatid. Maliwanag po. Sapagkat ang inyong liwanag ay kanila-kanilang unti-unting hinuhugot sapagkat ikaw, ikaw ang humahaplos. So ito po rin yun sa mga paghaplos ng mga manggagamot, no? May mga nanunubok, mga nagpapagamot.
Tuloy ko po. Humahaplos sa kanila sa mga nagnanais ng kagamutan sa kipag-usap sa inyong mga kapatid, naway ako'y siyang may narinig. Saglit lamang, kapatid, na inyong ituturan. Ano yun, kapatid? Tanong niya. Isang batas, isang batas, hindi na magkakaroon ng kagamutan sa araw ng pagpupuri. So, meron pong naganap ito noong, nung mga nakakaraang araw, panahon. Siyang tunay, kapatid, sapagkat haplos lamang, haplos mo lamang, ay ang pagpasok ng liwanag sa kanilang sarili, ngunit ang tunay na magpapagamot sa kanila ay ang mag, magpapagamot sa kanila ay ang Amang liwanag sa kalangitan. No? Siya yung, siya yung maggagamot, ang ating Amang liwanag sa kalangitan. So, isang bagay din po sa pamamaraan na ating ginagawa ngayon is yung nagbahagi sa mga babasa natin sa Aklat na Katotohanan. Habang sila po ay nakikinig at ito ay kanilang sinasapuso't isipan, isang kagamutan na rin po yun. Ang libro ngayon ay magsisilbing kalakasan nila. Siyang tunay po. Siyang tunay ang inyong tinuran ay katotohanan, sapagkat ang kanilang kaluluwa, kapatid, ang siyang tunay na nangangailangan at nang nangangailangan ng kalakasan. So meaning, palalakasin po muna natin po yung kanilang mga espiritu. So papanong paraan na naman? Pagbabarbilin ba natin yung kanilang espiritu para lumakas?
Pagbabagay.
Pagpuposapin ba? Kailangan po ibahagi natin ito yung tunay na dapat gawin. Ibahagi natin yung kaalaman, aklat ng katotohanan na naganap noong unang panahon na, na hindi nila nalalaman. Ito na po yun. Para lumakas po yung kanilang espiritu at hindi na sila magkaroon ng karamdaman. Ito yun. Yung sinasabi ko ng mga kanarang araw. Ayaw mo, gusto mo bang ayaw mo na kitang haplosin? Sabi ko sa isang tao. Ito yun, kapatid. Pag-aralan natin yung aklat ng katotohanan. Hindi na kita haplosin kahit kailan pa man. Ito yun.
Oh, kasi may kagaling niya.
Kasi pag mataba na ang iyong espiritu, malusog na siya.
Yan. Yan, kasakit.
Lalakas ng iyong katawang mortal.
Siyang tunay.
Nawa ang aking mga tinuturan ay maitanim sa inyo, sa inyong sarili. Hindi ba yaon ang ituturan, kapatid? Ikaw ay mapag-aral sa inyong ginagamot at sa bawat lumalapit sa iyo, akin lamang may daragdag, mga anak, nawa, huwag ninyong pagkapirahan ang aking bahay. Nawa, nawa, sa inyong susunod na pagpupuri, sa Ama sa langit ay hindi namin masisilayan ang pagtitinda sa loob ng kanyang banal na tahanan. Maraming salamat.
May nagtinda po, no?
Maraming salamat. So, meaning,
Kasi nung panahon na yon, may nagtinda ng gulay sa loob.
oo, oh, may mga gulay po doon nagbigay doon.
At habang nangangaral ay nagtitinda.
Mm.
Saka yung Yakult pa yata yun.
Oo, yung mga pagkain.
Ma maari, maari pong, maari po yun pagka-recess.
Tapos na?
Pag-recess natin, yung kainan.
Oo, pag wala nang gawain, o kaya doon sa labas magtinda, pwede naman doon, wag lang sa loob. No? Kasi nga naman,
Si Kwan yun, si Jenny.
Oo pala, yung mga
kasi nga naman po pag sa loob,
Si Jenny noon yun, yung asawa ng pari.
sibuyas noon at saka yung
pagka, ano?
Yung nagsibuyas sila doon.
So, ibig sabihin po,
Nag,
yung kapatid ni Eloy.
si Jennifer po yun.
oo, mga, may mga kapatid po tayo noon na hindi pa nila naintindihan.
Kasi nung una pa yun eh.
Oo, hindi nila naintindihan yung mga batas pa noon, yung mga dapat gawin sa loob ng ating tahanan ng ating Amang Liwanag sa Langit. Is, ito rin po, itinuturo din po nila. No? So, ibig sabihin, nandito po na lahat yung ating mga dapat gawin. Tayo na lang po yung magpe-perform at gagawa.
Maaari namang magtinda, wag lang yung araw ng pangangaral na nangangaral yung tao.
Sa, tama po yun. Hindi po tayo pwedeng magtinda sa oras ng may pangangaral or may mga mensahe na bumababa yung mga banal na anghel sa kalangitan.
Hindi pa.
Kasi dapat din po, wag din bibili yung mga kapatid natin. Kasi may nagtitinda po ako.
Hindi noon yun.
May nakikita po ako nagtitinda doon sa akin sa
Hindi, kwan po yun.
Loob kasi.
Pag, pagtapos na po.
Pwede po yun sa labas.
Pwede po yun, pagtapos na.
Pag tapos na, wala na tayong gawain, pwede na
Pag walang
Tapos na yung
yun.
gawain, pero pagka nangangaral,
mensahe, pwede na.
Merong
Kahit hindi pa nagsimula.
eh, sa kwan yun eh, sa labas.
Ginagawa niya sa loob.
Hindi yung bago siya, bago ko siya paupuin.
Oo.
Ah.
Wala pa naman po yun. Hindi pa po nag, hindi pa nag-uumpisa yung mensahe.
Oras na.
Hindi rin, wala rin nagbabasa sa harapan. Yun yung isinasabing igalang.
Basta may nagbabasa na hindi na pwede lang.
Kala ko asin bawal ipasok sa loob.
Wala.
Pwede lang naman, paano tayo mabubuhay kung di tayo
So, tama naman yun. Paano tayo mabubuhay kung hindi tayo maghanap buhay? No? Kailangan ilagay natin sa tama na lugar.
Ah.
Tamang oras, tamang panahon. Ayan. Uh,
Kasi yung pagbabahagi tapos may nagtitinda.
Oo, yun, respeto.
Yun nga yung respeto, yung pag may nagbabahagi.
Napakaganda po yung unang ibinahagi po ng ating Amang sa Langit. Ito naman po yung pangalawang ibabahagi ko po ulit. Nung bumaba po siya nung May eight, two thousand twenty-two. Pabilog. Pabilog naman po ang uh, naging pagturan dito, yung sinasabi pabilog. Magandang kaliwanagan sa inyong lahat. Bago ko mag, ako magtuturan, anak, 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 ikaw ba ay handang makinig sa akin?
Handang-handa na po.
Tayo raw ba ay handang makinig?
Handa na po.
Makikinig lang ba? Makikinig na nga.
Sa, sa isip.
So, marami pong bagay.